Abay parang first time nga lang daw talaga maranasan ni Luka Doncic itong ang bagay na ito. Pero bago yan, ay atin muna ngang silipin ang kanyang magandang ginawa dito nga sa laban nila against Poland. Slovenia versus Poland, kung saan very promising itong ang defense ang pinakikita ni Luka in this game and actually in the past games nga rin. Well, dito ay sa unang possession pa nga lamang ng laban ay pinatikim na agad ni Luka Doncic ng great one-on-one perimeter defense itong ang player ng Poland, at hindi nga lamang yan. Nang dahil ang kanyang shot attempt abay sinupalpal nga rin neto ni Luka Doncic. Great defense ang kanyang ginawa, one-on-one defense na naging struggle niya nga in the N B A the past seasons. And then a few minutes later, matapos niyang maiwan si Luka sa simple crossover na ito, abay great recovery ang kanyang pinakita, kung saan sinabayan niya nga ang another player ng Poland, kung saan another block nga ang naitala neto nga ni Doncic. At matapos niyan ay napunta pa nga sa kanila ang possession. At iyan nga daw ang talaga nga namang magandang makita at magandang pagsusshowcase ni Luka Doncic ng magandang epekto ng kanyang pagbabawas ng timbang. Ngayon nakakagalaw na siya ng mas better, maganda na ang agility, medyo mabilis na at nakakahang na nga against sa mga players na talagang inaatake siya sa perimeter. So kung magagawa niya ito sa Lakers by next season, abay talagang ang laking tulong nga nito dito sa Lakers team. At ngayon ay pag-usapan na nga natin ang first time nga lang maranasan ni Luka Doncic dito nga sa isang basketball game kung saan naranasan niya sa kamay nito ang kanilang head coach, Slovenian national head coach, kung saan makikita nga natin dito sa video clip na ito ay sumisigaw at sumisenyas itong ang coach nila, kung saan ang kanyang senyas niya ay i-zip ang iyong bibig, parang zipper your mouth, samahan pa ng kanyang pagsasabi ng mga salitang shut up, kung saan talagang isinisigaw niya nga yan ng ilang beses. At patapos nga na ilipat ang camera ay makikita nga natin dito si Luka Doncic talking to the referees. And well, very obvious naman na siguro na ito ang sinisigawan na itong head coach nila ay itong si Luka Doncic by talking to the referees. Kumbaga sinasabi nga na itong kanilang coach na tigilan nga yan, manahimik at huwag magreklamo and continue playing basketball. And actually nakinig naman dyan itong si Luka, kung saan binato niya na agad ang bola para maiwas sa technical foul and he continues to play. At talagang marami nga ang nagsasabi na parang first time lang yata ni Luka Doncic na sigawan ng kanyang head coach nang dahil nga sa pagrereklamo niya sa referee. Usually ay maamo daw ang mga coach na nagsasabi na tigilan na ang pakikipag-usap sa referee, pero this time abay nakatikim nga ng sigaw itong si Luka na dapat nga daw gayahin ni Coach Redick sa Lakers next season para din makaiwas itong si Luka sa technical foul at hindi nga siya mawala sa laro nang dahil sa frustration niya sa referee. And yan ay I think magandang payo na maaring magandang gawin din nito ni Coach Redick dito nga kay Luka Doncic sa pagkukoach nga sa kanya na definitely makaka-help nga rin sa buong Lakers team. At yan nga ang first time lang na maranasan ni Luka Doncic na mukha ngang by next season ay mas mararanasan niya na nga sa kanyang talagang head coach na si Coach Redick.